Hello guys! Hello guys! Nandito ako ngayon sa Oud Metha sa simbahan. Tapos na ako bisita ng simbahan. Ngayon sasakay ako ng bus. Papunta pala ako ng bus station. Sabado kayon kasi guys, Sabado. Sumaga naman ako nagising, alas 3 nagising na ako. So, naisipan kong bibisita ako ng simbahan. So, ayan. Mamaya dadaan tayo ng palengke para bibili tayo ng isda. Ang sarap magtinula ngayon na may ano, tinula na may malunggay. Matagal na akong hindi ako nakapagsabaw kaya sabaw tayo mamaya. Yan, dito na tayo sa bus station. Laki na, nag-improve na pala itong ano. Dati walang takip yun eh. Yung bus station. Open lang siya. Ngayon meron na. Last kong sakay dito noong Pasko pa, December. So, ayun, takbo tayo. Tumakbo ako, akala ko ano, lalarga na. Namalengke na ako guys. Hintayin ko pa yung isda, yung sibrim, paborito namin ng sibrim kasi matambok siya guys, malaman. So, punta tayo sa fish department. Parang wala pa yung sibrim. Ang tagal pala nun.
The sea bream coming na? Diyan na guys. Hintayin na muna natin yung sea bream. Nililinis pa. We're done. Let's go na guys. Let's go. Go home na tayo. Tapos na tayo mamalengke guys. Ako'y antok na antok na galing simbahan. So, ayun, nakabili na ako ng isda. Salmon na ulo. At saka gulay. Yun lang guys. Mahal, medyo mahal yung bilihin ay grabe. Pala ako nakabili ng saging, mabigat na kasi dalhin. So, bayad na tayo. Ay, mahal ang bilihan guys. Bilihin pala. Bilihan. Bilihin. Ito lang binili ko oh. Ay, ayan oh. Naka 50 agad. Kung sa Pilipinas pa yan, naging 600 na. Ay, ay. Kasi 50 eh, times 15, how much? 25? 700. 750? OMG, napakamahal. Wala eh. Kailangan hindi tayo kakain guys, di ba? Kailangan natin kumain. So, nag-shortcut ako ng daan guys dito sa loob. Ito yung daanan ko. Hindi na ako dadaan doon kasi malayo na. Doon oh, sa Satwa. Dito na ako, mag-shortcut na ako, tatawid ang mag-jaywalking ako. <laughs> Hindi naman gaanan. Sige guys. Paano muna ako paaraw? Total nakatalikod naman ako sa sun. Ay. Okay guys, see you later guys. Maglalakad muna ako papunta doon sa highway. Uwi na tayo guys. Pagdandaan mo yung mata mo. Dali lang. Tatawid tayo, baka tayo yung maanuhan. Oo. Galing kami guys, ano, galing kami sa friend namin. Kumuha kami ng, inano namin yung baboy oh. Ayan, baboy siya, baboy. Ayan, baboy. Life baboy. Ayan.
Sayang din. Ilang kilo ba to, dear?
Madami yun.
Itong sabi niya 20, no?
Mga lahat ang nakuha niya.
Nakuha niya. So, ilan to? Siguro mga 15. Grabe, oh. Tas dalawang tao lang kakain, guys. Ako at saka yung pamangkin nitong kumuha ng ano. O, diba? Kahit gano'ng kalayo, kinuha talaga. O, sige na, tawid na tayo. Dear, off mo muna yan, dear. Off mo. Ayan ang Chelsea, oh. Pakita mo. Sige na, tawid na tayo, dear.
Life niya sa Dubai.
Punta kaya tayo, dear, sa ano, ah? Sa traffic muna.
Ikaw?
Oh. May ano ko na tupper yung plastic balagayan ng mga ano. Ganda ng bulaklak. Pakita mo yung bulaklak. Pakita mo ng bulaklak. Oh, ayan oh. Ganda, no?
Wow. Ganda-ganda ng landscaping sa Dubai.
Ganda na.
Yun. Ganda talaga.
Oh. Oh, mas maganda, oh.
Napaka-organized.
Mas maganda pa yung ano nagdadalang cart.
Mas maganda din yung nagdala ng card.
Joke lang, oy. <laughs> Teka, may nag-iisang puti, oh.
Wow, ang galing. Parang plastic lang, no?
Ha?
Parang lang siyang plastic.
Oo. Hingihin na ako.
Ano yan? <laughs>
Saan ka mamalengke?
Ako'y mamalengke ng ano. Hindi, papasok kami sa traffic. Traffic shop siya, guys. Bakit wala kayo sinabi ang traffic shop? There.
Ha?
Bakit sinawag yan na traffic?
Ay, gusto nila traffic eh. Kasi maraming tao. Kaya natatraffic ang tao.
Ah, so naka-traffic yung tao sa loob ng shop. So bibili kami, may bibili lang kami, lagayan ng mga abubot sa bed. Magulo kasi yung bed ko sometimes. Diba guys? Okay guys. See you later guys.
Kayo sa tungkol sa
Okay guys, so yeah, nakabili ako ng ano, maliit. Ang gandang kulay niya.
Guys, bumili siya ng dustpan.
Anong kulay ito?
Guys.
Light, ano to? Purple? Ano ba yan?
Purple. Oo, purple.
Kaya lang wala yung cam, yung may cover. Ito sana yun, yung flat. Yung kagaya kay Joy, yung hinahanap ko sana. Okay, let's go! Punta na naman kami sa grocery. Sa matagpipiso. Yun lang kaya namin bilhin ang tagpiso, guys. Okay, let's go! Magkita ulit tayo sa ano, magkita tayo ulit sa grocery, ha? Sige na. Yahoo! Ang kasama ko, ah. At last, napalitan na namin, guys, yung walis namin ilang taon. Kawawa naman. <laughs> Ah.
Huwag mo na itapon mo na yun.
Ayan, dito na naman kami, guys, sa pangatlong sadya, Anggala Supermarket. Magala daw kami, guys, kung saan saan kami sa layo ng aming bahay. Dito na lang kayo natin kasi wala mang ano dito. Ay, sorry. Yan. Siya na naman ang aking model sa pag-grocery. <laughs> Ay, sorry po. Sorry. Ano ba?
Where is it?
Yahoo! Puno ang kaniyang cart. Oh, di ba wala na pod ni? Wala di na pod siguro na. Ha? Wala oy. Oo. Saan naman ta? Shortcut kami. Ay, dito na. Uy, ano mga sasakyan ito? Ayan na guys. Dito na kami sa highway. Ano na kami. Okay guys, salamat sa panonood. See you later. Mabigat yung dala ko. See you, see you.